Adjust yun.
Hi guys, andito naman ako. Alangan naman ikaw, Charis! Ngayong araw pala ay pupunta kami sa Ozamis City. Ang mga kasama pala namin ay mga vlogger sa Pagadian City. Alam nyo ba guys, in-invite kami ni Mr. Adjust for challenge namin doon. Uy, challenge! Ito pala yung mga kasama namin guys, si Prishang Vlog, si Maayang Laagan, at marami pang iba. Before pala kami pupunta doon, kumain muna kami ng basta anong tawag dito. Huy! Basta masarap siya, parang ikaw. Charis! So mayroon din kaming kasama dito, taga Ramon Magsaysay. Siya po si Cassandra. O di ba ang ganda-ganda niya, parang ikaw. Huy! Ang first destination pala namin guys ay kakain muna kami sa Super Mix dito rin sa Ozamis City. Kasi po dito po naghihintay sila Mr. Adjust at iba pang vloggers. Alam nyo ba guys, sobrang daming vloggers dito kaso mahihain talaga ako kaya ito paupo-upo lang at pagwapo-gwapo. Charis! Kakain na sana ako kaso nakita ko tong dalawa, sobrang sweet nila guys. Sobrang sweet, parang gusto ko nang manakal. Huy, huwag tayo mananakal dito guys. So ayun na nga guys, tapos na kami kumain at sumakay na ulit kami sa sasakyan namin kasi pupunta na kami sa final destination. Siya nga pala guys, dito pala ang final destination namin sa Blue Wave Resort. Dito pala kami matutulog ngayong gabi. Ito pala yung unang challenge guys, kung saan mananalo ka ng 5,000 o diba 5,000 agad. Si Cassandra pala ang unang nanalo ng 5,000 o diba naging kambing. Hoo! After pala matapos yung mga laro namin guys, ito na guys, kainan na. Pagkatapos pala namin kumain, nag-date pala kami ni Cassandra. Ay, nag-date! Siya nga pala guys, ito pala yung room na tutulugan namin. O diba, sobrang laki, kasing laki ng katabi ko. Charis! Ito pala yung view pagka umaga guys. Sobrang ganda diba? Alam niyo ba guys, first time ko dito sa Ozamis City. Sobrang ganda talaga ng Ozamis City guys. So nagpa-adjust na pala ako ni Mr. Adjust. Alam niyo ba guys, sobrang sarap sa pakiramdam pagkatapos mong adjustan. Ay, adjustan.
Relax ako. Wala, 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 wala.
Adjust yun.
Super ganda talaga sa pakiramdam pag na-adjustan ka talaga guys. Alam nyo ba guys, first time ko talaga magpaganito. Alam nyo kasi guys, pinilit talaga ako ng jowa ko na magpa-adjust. Kasi po since birth, hindi pa ako na-adjustan. Ay, na-adjustan. So pagkatapos pala namin magpa-adjust guys, uwian na. Pagdating pala namin sa Pagadian City, kumain muna kami bago kami uuwi sa bahay namin. Ito pala yung in-order namin. O diba sobrang sarap, kahit hindi mo pa natikman, sobrang sarap na tingnan. Huy! So dito lang nagtatapos. Bye bye!